Ayan.
Nako ning tabang para sa mga
Yan, umuulan na naman mga kabro. So madulas ang daan. Puntahan sana natin si Gian, yung na-vlog natin sa mga nakaraang buwan na may anak na epilepsy, may sakit na epilepsy. So hindi tayo makakapunta sa kanilang lugar, sa kanilang bahay, kasi madulas ang daan. Palagi kasing umulan dito sa amin. Tingnan po ninyo ang daan, oh. Nakisuyo po tayo sa bahay nila. Sunduin na lang tayo dito. Mayroon tayong dalang biyaya po. Shout out sa ating sponsor, si Sir Steven of Melbourne, Australia, Sir J. from UK. Ayan. Kulimlim po ang panahon. Dito na lang natin sila hintayin. Kasi hindi tayo makakapasok. Napakalayo po yung lugar nila. Sobra po. Nasubukan ko na pong puntahan sila. Okay lang kung walang ulan. Nandun po ang bahay nila ni Gian. Doon sa paanan ng bundok. So hindi tayo makakapasok. Dito tayo sa puno ng kahoy. Isilong muna. Ang kasama natin ngayon si General. Meron tayong biscuits, groceries, bigas. So yan mga kabro, maghihintay lang tayo dito. Kasi napakalayo po yung lalakarin nila ni Gian. Doon sa malawak na lupain. Ayan, may kahoy dito. Dito lang muna kami sisilong. Yan, napakahirap po talaga ang lugar nila. Kung hintayin pa natin matuyo ang daan, so matagal nating mahatid ang tulong po. Ayan, umulan na. Malakas ang ulan. So dito lang muna kami sisilong sa puno ng bagalnga. So yan, nandito na ang ating hinihintay. Diyan, kumusta? Gidala pa man nimo imong bata. Nganong imo pa man gidala nga ulan man?
May ko ah.
Ha?
Walang gida.
Kasi kauban nimo.
Ako lang. Dito Tuwad na to.
Nagtugon ko sa imuhang silingan nga magdala kag lalaki kay naatay bugas.
May wala na akong ban.
Ha? Nya kinsa man atong pwede pa aswaton ani paingon dito? Nag-eskwela imong bata ron?
Wala.
Ah, wala. Natay grasya oh. Daghan kaayo ni imong ugangan.
Na may trabaho ya.
May trabaho niya. Kinsa man pwede na to makaaswat ani no? Kinsa pwede makaaswat ani ba? Layo-layo ra ba to inyo ha?
Sige.
Abay habal-habal dire.
Oh, di lapok mo nga tuyo, wa may musod.
Lapok no?
Lapok.
Yan, wala daw makakapasok na habal-habal doon sa lugar nila ni Gian. Si Putik. So anong gagawin natin ngayon, Gian? Yung bana mo na saan?
May trabaho.
Anong trabaho niya, Gian?
Construction.
Construction? Nasa bayan? So alam niyang mayroon tayong biyaya ngayon. Kay balaw siya nga natay grasya karon.
Kibaw.
Oo. Sana hinihintay niya, no?
Balik man ganina.
Bumalik sa trabaho kanina. Madaling araw. Yan si paano kisa kitingalan na niya.
Rio.
Imong bata asa di imong bata usa at duha.
Narito ay naghuwat.
Nagot. Pahuway sa. Lingkod sa dire. Pumunta kalingkuran. Okay, layo sa kayo yung lakaw no. Alas 8 gyud sakto naabot ka dire.
Lapok pud kayo ya eh.
Ha?
Lapok.
Lapo kayo. Ganun ba? Asa ron sila naghuwat?
Nga di ubos.
Ayan, mayroon kasama si Gian. Nandun daw, hindi tumuloy dito. Nasa baba. Si Dodong, naa ba siya gatas?
May gamay.
Ay gamay. Yan po sa mga baguhan sa ating video. Si Gian po ay na-vlog natin noon sa mga nakaraang buwan. Napuntahan natin sa bahay nila. Nabigyan natin ng ayuda. So may nakapanood sa ating video. So ito bigas, 25 kilos rice at saka yung groceries natin. Yan. Saka mayroon tayong biscuits. Maraming salamat sa ating sponsor, Sir Steven of Melbourne, Australia and Sir G from UK. Gian. Ito po, Gian. Maagang pamasko para sa inyo po. Sa iyo nga pinaskuhan.
Salamat kayo ya.
Gian, tanggapin po ninyo. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000.
Salamat kayo aniya. Kasi nag-sponsor ani dako kayong salamat. Dako ning tabang para sa mga
Yan, kayo na ang bahala ha sa kasa. Kung anong bilhin ninyo. Gatas sa mga anak mo. Ulam. May bigas pa kayo sa bahay ninyo?
Gamay ra ya eh.
So, dagdagan mo. Bumili kayo ng bigas. Ha? Kailan pa umuwi yung asawa mo? Kung saan pa muli yung bana?
Sa Sabado pa man kuya.
Sabado pa? Yan na, mayroon pa tayong biscuits. Ito. <clears throat> Ito po. Saka mga chocolate. Ito, M&M's. Ayan, sobrang dami po. Galing po ito ni Sir Eric and Ma'am Teresa Waga. Maraming salamat po, Ma'am, Sir. Biscuit na lang po ang binili namin kasi malayo pong bakery sa aming lugar. Kanina maaga po kami umalis para ihatid dito ang tulong kay Gian. Kaya pinipilit namin ihatid ito para magagamit din nila sa Pasko. Meron silang bigas, saka groceries, may cash. Kay kuyog pa dong diri, Gian?
Naa ya.
Ya ah. Ngano wa mo sila mo dayon diri?
Wala sila mo dayon.
Ha?
Wala sila mo dayon.
Naman na nahiya sila. Atong pangarion diri kay haron na kay makatabang nimo og dala sa imong kuan, ha? Unsa man na imong silingan kapitbahay mo? I babae? So, ha?
May lain. May lain pero may mukog ah.
Ang kapitbahay nila ni Gian? Ano kasama si Gian pala? Hindi tumuloy? Si pangalan nimo? Si Ivy? Ito yung na-vlog natin na nabigyan natin ng bigas sa mga nakaraang buwan. So, ikaw rin mutabang ni Gian? Niya, makaya ninyo ni, napay bugas, napay grocery.
Kaya na na.
Ha?
Kaya na namo.
Anad man ka ka? May tutong na laki kay nara ba tayo grocery, bugat niya, na tayo bugas. Madara na ninyo.
Amo lagi nang dadon lagi ang ako ah, gaya ko pinaskuhan niya ha.
O, tigaan na kita niya. Okay, sinila, sige.
Tagay taw ko pinaskuhan pagkabalik ko sinilas siya oy.
O, sige, bigyan kita ng pamasko. Sige, kanang
Ako ra bahala nagtabang iya man kong gi da ka man gitawon siya lain pong masampit didto nya
wala yung mga laki dito di ay. Wala yung laki.
Naantay mahot siyang bana nya nilakaw na din no. No, mar nilakaw na.
Trabaho na. Wala gyud lalaki di dito sa inyo haday karon. So kamo na lang, madara ninyo siguro. Natay grocery niya, natay bugas.
Bahalag maabot mig hapon, grasya nang pud na.
Ha?
Bahalag maabot mig hapon tos mo ah, basta grasya na mo gida.
Oo, tagay lang po si Ivy diyan ha. Oo.
Sige. Kuyog lagi ng kasama ng anak.
Iya, hajian.
Yan duha. Dali, pangari ako to dong.
Nagkuwag ko ah.
Ha?
Nagkuwag ko ah. Ang habilin to ang bata na ang gamay.
Yan, meron kasama si Gia, nagpasama po sa kanyang kapitbahay na ano, babae rin. So, siguro makaya lang ninyo ni.
Oh, amo ra nang hinahinayan niya, pahuway lang mi.
Oh. Kay kami dili may kahatod kay layo mo kayo niya naa pa sa Milakaw karon amo ra na gyud nang dalikyat diri ba. Para magamit sa ni Gian kay maghuwat pa mi mauga ang dalan, siguro mainiro pa nang umatod.
Mao gid si manig uwan.
Yan, ito po yung anak ni Gian. Sumama pala. Oh, tatlo. Nganong wa man sila mo eskwela karon?
Lapukan.
Gilapukan, putik.
Lapok ay lapok.
Unsa ning graduha imong kumugwangan?
Grade 3.
Oh, natagaan ba ko ni sila bag atong una na kong kuan sa inyo, vlog niya sa inyo ha? Silang duha?
Kanara siyang usa.
Ang isa, wala. Kasi pangalan ni Inday? Ang so?
Rachel.
Rachel? Kana usa?
Ito nga ato ba?
Glaiza.
Tanaw.
Ah, si Glaiza.
Ka ade.
Bigyan natin ng oh, yung kapitbahay nila, Pasko. Oh, yan. Eh, ikaw nang bahala. Ay, be.
Salamat ya.
Ha?
Salamat.
Oo.
Ako pitas kuha.
Yan, binigyan. Dara ni mo?
Da, papahuway lang ko. Inom lang ko sa ridon ni Gapa.
Oo.
<laughs> Naman tayo sa ridon.
<laughs> Ah. Ay, balance na.
Ay, salamat kaayo niya ha.
Oh, sige.
Ato na miya, salamat niya.
Sige. Pasensya na kay ha, dili mi katud sa inyo ha. Amo ta jud nang ihatod kay siyempre mga babae mo.
Okay ra.
Nya kay dali man kuno namin lakaw karon.
Salamat niya.
Salamat kaayo ya.
Oh, yeah, salamat ha sa kapitbahay ni Gian. Sige, Merry Christmas. Maraming salamat po sa ating sponsors, Sir Steven of Melbourne, Australia, at Sir Jeff from UK, at sa ating biscuit, pa-biscuit po sa mga bata. Sir Eric Monterey Sawaga, maraming salamat. Pasensya na po, hindi namin sila nahatid. Pasensya na po sa ating mga viewers, ating sponsors. Yan, hanggang dito na lang po ating video. Maraming salamat po sa panonood ninyo.